O, ito yung video for today ay ito po yung Ma'am Yuki. Papakita ko sa Ma'am Yuki kung ano mga ano si Irene dito ha. Kasi marami kang dada ng dada dun sa live mo eh. Hindi naman kat- wala namang katotohanan dun eh. Dito tayo sa ano. <clears throat> hmm. Diyan Ma'am Yuki ha, kaya wala ako sa tatlong araw, wala ako sa live nyo. Kasi nagchat ako kay Sis Irene, hindi ako makasupport sa kanya. Ganun, ganun. Oh. Tapos yung twenty-four twenty-three, pumasok ako sa live mo, twenty-three yata yun or twenty-four. Tinanong mo ako kung natanggap mo na yung two K. Sabi ko wala pa. Oh, hindi ako nagsingil dun sa'yo ha. Huwag ka magsabi dun sa live mo, nag sinisingil kita. Hindi ako naniningil sa inyo ha, Ma'am Yuki. Parang ikaw pa yung ano dun sa live mo eh. Dami mong sinasabi, wala namang katotohanan dun. Hmm. Tapos sabi mo, i-P M mo si ano, Sis Irene M J, sabi mo. Kaya nag-P M ako sa kanya, tinanong ko siya ang ganun. O sis, nagtanong si Ma'am Yuki kung nadawat ko na ba sa ko na ba? Sabi ko, hindi pa sis. O, nag-greet ako ng Merry Christmas, ganyan, ganyan. O, ayan, nag-reply siya sa akin. Sabi niya, karating lang namin dito sis Ormoc sis, doon kasi kami Pasko sa sis ko. Hala, wala pa nimo na-receive sis ang two K. Yung sabi niya, kasi dito sabi niya sa akin, sis, wait ang sayo two K, pa-cash in pa. O ganyan, nagtan-, um, nag-thumbs up ako na okay. O wala siyang, wala siyang message dyan si Sis Irene ha. Ma'am Yuki, tingnan mo nang mabuti ha. Wala siyang message na, sis, andyan na ba sis, ganyan, ganyan. Wala ha, wala. O, yan lang. Hmm. Dito, nagulat ako sa sinasabi niya. Sabi niya, karating lang ganyan, ganyan. O, hindi pa daw ako na-receive. Sabi niya, hala, bakit sis? Sabi ko, wala pa naman. O, sabi ko, kaya pala kasi siya. Sabi niya, hala sis, bakit sis? Busy jud, busy jud sis. May four pa akong kataw na ano, napunta ng ayuda. O, sinabi ko siya, magpapalo, nasa labas ako magpalo check up, ganyan, ganyan. O, pa, sabi ko pa dito, wala, walang dumating sa akin na GCash, ganyan. Sabi niya, ilang araw na yan, ilang araw na yun sis. Hala, paano yan? Sabi niya. Hmm. Wala kasi siyang screenshot sa akin ha. Kaya ikaw, Ma'am Yuki, wag mo ipagpipilit na nakadalawang beses kayo nag-send sa akin. Wag ganon. Magsabi lang ng totoo, hindi ako nagsisinungaling. Wag kang magsinungaling sa, doon sa mga live mo. Wag kang magsabi na ano, na sinisiraan ko si Irene. Wag kang magsabi ng ganon. Hindi ako nagsisira ng mga tao. Hindi ako kagaya sa'yo. Hindi din ako nangapak ng tao. Sabi mo, inaapakan ka. Hindi ako nag-aapak ng tao. Wala akong sinasabi sa inyo na masama, ha?
Ah, ayan. Paano daw yun? Sabi niya. O, kagaya kanya kay Sir Bernie, nag, nag-send siya ng one hundred sa anas, last chatter. Nag-send siya sa akin ng resibo, pero yung token na yun, wala siyang sinisend na resibo. Ayan lang ng GCash ko, four hundred thirty-three, thirty-nine. Hmm. Yan. Tapos ito yung transaction ko sa GCash. O, ganyan, ganyan. Tinuruan ko si Sis Erin, punta ka dun sa GCash mo. Andun, hindi yun mabubura dun yung mga transaction, ganun. Hmm. Sabi niya, bakit sa'yo wala sis? O, wala talaga sa akin sis. Kasi nakikita naman dyan sa mga transaction na yan, wala. Hmm. Sabi ko niya, di ko na makita dito. Nakadelete na lahat kasi puno na sa video ko gallery. Agoy, paano yan sis? Sunod, ipalawan ko na lang. Ganun, ganyan. O. Sabi ko sa kanya, makita mo yan sa GCash mo sis. O, dyan. Tinuro ko pa sa kanya, dyan sa may transaction, pindutin mo, ganyan, ganyan. O, wala siyang sinabi. Do, tas doon sa live ni Ma'am Yuki, marami siyang sinasabi doon. Hmm. Tapos kahapon may sinasabi naman siya ka, oh, isang araw pala may sinasabi siya sa akin doon sa mga live niya. Na kahit ano, aywan ko, hindi, lahat ng pinagsasabi niya doon hindi totoo. Tapos sabi niya doon, sinisiraan ko daw si Sis Irene. Hindi ko sinisiraan si Sis Irene. Sabi ko lang sa'yo, Ma'am Yuki, sabi ko sa una sa live mo, kasi pas, panay ka halungkat niyan eh. Sabi ko sa'yo, okay lang yun na hindi masin yung toke sa akin, basta wag mo lang banggitin yung doon sa live mo na nabigyan mo ko ng toke sa ano sa pag-games. Yung sabi ko sa akin, okay lang yun na wala, na hindi, na hindi maano sa akin yung toke. Hayaan mo na yun pala, para walang problema, ganun. Ganun, ganun lang eh. Tapos hindi ko in-expect na nagpadala pala sila. O, sabi nito siya nung December thirty-one, sabi niya, sis, nagsin, nagsin ko ulit sa'yo, sa'yo sa Palawan two K kasi di ma-open, di ma-open ko sa GCash ko, di ko na makita lasin ko sa'yo. Happy New Year, busy talaga ako, ganun oh. Yan, nagsin siya ulit. Linawin ko yung ulit ha, hindi po ulit. First time mo mag-send sa akin sis Irene ng two K. Yan, first time na send na two K. Hindi po ulit. Hmm, malinaw yun na hindi, hindi nyo inulit, wala akong na-receive na GCash na two K. Makikita nyo naman dito sa transaction ko. No, ayun, nakikita nyo dyan, mayroon bang two K dyan? Wala dyan two K. Kailan sila nagpalaro? December nineteen ba yun or twenty? Basta ganun, oh. Wala siyang, ako na-receive, mga nagpas, wala ako na-receive dyan two K, ha. Ma'am Yuki, malinaw yan sa'yo, Ma'am Yuki, kaya huwag kang nang putak ng putak doon sa live mo party sa akin na hindi, na walang katotohanan yung pinagsasabi mo doon.
Hmm. Kagaya nito, nanalo ko sa bingo. O, nag-send daw siya ng ano no, ng screenshot sa akin. O, yan. O, ito ulit, nanalo din ako sa bingo. Hmm. Nag-send siya siya ulit. Ganyan si Sis Irene pa mag-send sa akin ng GCash. Laging may resibo, ganyan. Pero dun sa Tokyo, wala siyang resibo, ganun, ganun. Tapos nagulat ako sa sinabi niya ni Ma'am Yuki ni ano, yung isang araw, dun sa live niya, na nakakahiya daw ako. Kasi kuno sinisiraan ko Sis Irene, nang-apak ako ng tao, ganyan-ganyan. Ma'am Yuki, hindi ko sinisiraan si Sis Irene. Yung sabi ko lang dun sa live mo kay Sis Irene, sabi ko, Madam Auring, wala sa'yo yung problema andun kay Sis Irene. Yun lang yung sinasabi ko sa'yo. Yun lang sinasabi ko dun sa live mo, Ma'am Yuki. Huwag mong dagdagan. Huwag mong dagdagan. Huwag kang gawa-gawa ng mga kwento na hindi totoo. Lahat ng mga sinasabi mo dun sa live mo, puros yun sinungaling. Lahat ng mga sinasabi mo dun, parang kinakain mo lang din. Yun. Ha, wala akong inaapakan na tao. Wala akong sinisiraan na tao. Ganun, Ma'am Yuki. Hindi ako naniningil sa inyo. Ganyan, hindi ako naniningil. Hindi ako naniningil sa token na yun, ha. Take note, Ma'am Yuki. Kung hin- sabi mo pa doon, hindi ka nanghihinayang sa tamsa ko. Mas lalo din hindi ako nanghihinayang sa mga palipad mo. Yun, yun lang. Hmm. Gusto ko lang totoong tao. Tapos sabi mo doon sa live mo, na hindi na ako pupunta sa live mo pati kay Sis Irene. Oh, deal ako dyan. Madali akong kausap, Ma'am Yuki. Para walang gulo. Hindi talaga ako pupunta sa'yo. Hmm, ganun. Sabi mo pa tanggalin, di tanggalin mo. I-unscribe, i-unscribe mo ako dyan sa ano mo sa channel mo. Hmm. Wala kasi. Ngayon alam ko na kung bakit marami kang basher. Kasi ganyan yung mga ugali mo, kahit anong pinagsasabi mo, kahit sino na lang inaano mo, ganyan-ganyan, kaya marami kang basher. Kaya pala, minsan may pumapasok sa mga live mo, mga ba- mga basher, da, madaming basher. Kasi dahil sa mga pinagsasabi mo na hindi maganda. Yung pinagsasabi mo doon sa ano, mm, doon sa live mo nung isang araw, halos doon puros mga halos doon pinagsasabi mo parte sa puros mga sinungaling. Wala kang ano, ah, uh, wala kang isang salita. Di ka doon nagsasabi ng to, puros ka sinungaling. Mm, sa totoo lang, puros ka sinungaling, kaya pala marami kang basher. Mm, ganyan. <clears throat> Yun lang masabi ko sa'yo. Kaya, ano na lang ah, more more basher pa sa'yo. Kung ganyan yung ugali mo, kung gusto mo magbago sa buhay mo, di magbago ka para walang basher sa'yo. <laughs> Sabi mo pa sa akin, gusto mong ayusin, kung gusto mo maayos yung buhay ko, excuse me, maayos yung buhay ko. Kung sinasabi mo pa, gipit ako, excuse me, hindi po ako gipit. Kahit, kahit meron kami pinagdaanan nung nakaraan, hindi po ako gipit. Sorry ka na lang po.
Hindi ako gipit. Tapos sabi mo inapak-apakan ka. Hindi ka inapak-apakan ko. Wala akong sinasabi ng masama sa'yo dun sa mga live mo. Wala. Kung natatamaan ka dun sa mga joke-joke namin ni ano, dun kay Sir Dan, kung natatamaan ka dun, ay sorry ka na lang kasi guilty ka. Ganun yata. Pag once na guilty ka, mag-react ka talaga. Kaya nagre-react din ako sa mga sinasabi mo dun na, na ano, mm, sabi mo pa dun sa live mo, yung nakaraan, na baka daw pinapadala ko daw sa papa ko yung toki. Hmm, never. Wala. Wala talaga ako natanggap na toki na yun. <clears throat> Kaya huwag ka magsabi na hindi totoo. Gusto ko lang yung totoong tao. Ayaw ko sa mga tao na mga sinungaling. Kagaya na sa'yo. Kagaya na sa'yo. Di mo ko sabihin na hindi ka sinungaling. Sinungaling ka man talaga kasi pinagsasabi mo dun sa live mo yung nakaraan. I-replay nyo mga pangga yung live niya yung ano. <clears throat> Anong petsa ba ngayon? fifteen. Yung live niya yung January thirteen. Dun sa pinakadulo, i-replay nyo. Andun yung pinagsasabi niya ng mga pangit na pinagsasabi niya dun. Mm. Totoo naman talaga, walang perfectong tao, Ma'am Yuki. Walang totoong perfectong tao. Kahit nga hayop nagkakamali eh. Tapos magsabi-sabi ka pa, hindi ka, hindi ka minus sa langit. Plus ka sa langit. <laughs> Wow. Sana all, plus ka sa langit. Tapos ganyan yung ugali mo. Nako. Kaya marami kang basher eh. Kahit sino na lang pumapasok sa live mo, nagbabash sa'yo. Ngayon, alam ko na. Alam ko na yung ugali mo. Hmm. Alam ko na ang ugali mo kung bakit ka ganyan. Hindi ka lang mapuntahan sa live mo. Hindi lang ako pumunta dun sa live mo nung ano, nung January thirteen. Tapos, after mga two hours o three hours yung live mo. Tapos, may, may sinasabi ka na dun sa akin party, party dun sa Toki na yan. Dapat wala na yan eh. Wala na yan na issue na yan eh. Okay na yun eh. Pero, ino lang, nag-ano ka naman, nag, anong tawag niyan? Excuse me. Naghalongkat. Wala ka na bang, ano, ah, uh, wala ka na bang ibang matapik dun sa live mo kung di ako? Yung hirap sa'yo eh. Gusto mo live, naka-live ka. Gusto mo andyan kami lahat. Yan. Pag wala dyan, inaano mo agad, binabash mo. Tapos sabihin mo pa, nagbabash ako kay Sis Irene. Hindi ako nagbabash kay Sis Irene. Pero ngayon, magbabash ako sa'yo. Magbabash talaga ako sa'yo na sinungaling ka. Magsabi ka ng totoo, huwag kang magsinungaling. Kasi lahat ng pinagsasabi mo doon sa ano sa live mo na yung January thirteen, walang katotohanan doon. Huwag kang magsinungaling, Ma'am Yuki. Yun lang yung totoo sa'yo, Ma'am Yuki. Kaya marami kang basher. Kaya yung mga pangga, kung gusto nyo malaman yung pinagsasabi ni Ma'am Yuki, i-replay nyo yung ano niya, yung live niya noong January January thirteen yung pinakadulo-dulo. Doon. Doon sa pinakadulo-dulo, pumasok ako doon sa live niya. Doon, pin-, sinasagot ko siya doon sa live niya. Mga ilang minutes lang nag-end siya kasi na ano na siya eh, parang nag-guilty na siya doon, nag-end siya. Hmm, marami siyang sinasabi doon parte sa akin, pero walang katotohanan. Kaya ngayon gumagawa ko ng video nito. Kasi lininaw ko sa kanya kung ano yung mga composition namin ni Sis Irene. Para malaman niya. Hmm. Mayroon ba dyan screenshot ni Sis Irene na Toki? Wala. Kasi pag magsisend si Sis Irene sa akin, lagi niya may ano screenshot. Oh, hanapin mo, Ma'am Yuki, ha. Tingnan mo mabuti. Kung mayroon ba screenshot dyan si Sis Irene na Toki. <clears throat> Hmm. Tingnan mo ha. Hmm. Wala. Hanggang maabot na lang tayo dun sa panibago. Panibagong panalo ulit. Hmm. Ayun, panibago na naman yan. Panalo sa bingo, five hundred. O, ulit naman, panalo dyan, o, two hundred. Hmm. Yan. Ikaw kasi ano kay, kay Sis Irene, okay ako kay Sis Irene, pero sa'yo hindi ako okay sa'yo dahil sa ugali mong ganyan. Oh, kaya hanggang dito na lang yung video nito mga pangga. Kung gusto nyo ano, uh, pakishare na lang po ito na video na to para mapanood din niya. Kasi di ko alam kung nag-unsubscribe siya sa akin kasi nagsabi siya dun sa, sa video, sa ano niya, dun sa live niya. Nung January thirteen nagsabi siya dun na tanggalin daw ako niya dun. Tapos ano, tanggalin niya daw ako dun sa ano niya, sa Y T niya. Mm. Yeah, pakishare ito ng mga video na to. Yung mga basher ni Ma'am, ni Ma'am Yuki dyan, ni mo, ano, ni, ano tayo, Maria Teresa Colon T V, yun yata yung channel niya, ganun. Oh. Mm. Ito naman yung ginagawa niya sa, ano, sa akin. Sa akin naman siya nag-ano. Kaya marami siyang basher, no. Marami siyang basher. Ngayon alam ko na kung bakit marami nagbabash sa kanya dahil sa ugali niya. Ayun mga pangga, thank you, thank you na marami sa inyo lahat dyan. Kaya ikaw Sis Irene, huwag kang mag-ano sa akin. Kasi sinasabi ko lang yung totoo, huwag ka mag magalit. Okay lang, okay lang magalit ka sa akin Sis Irene na upload ko tong video na to. Okay lang po Sis Irene. Kaya, kaya pasensya Sis Irene kung ina-upload ko to Sis Irene. Hindi ko sana ko to i-upload eh. Kasi hinahalongkat naman ni Ma'am Yuki doon sa live niya nakaraan eh. Dami siyang sinasabi doon. Alam ko din na andun ka. Kaya sana maintindihan mo to. Kaya ina-upload ko to na video na to Sis Irene. Thank you, thank you din sa'yo Sis Irene sa mga support mo sa akin Sis Irene. Thank you, thank you ng marami. Pero kay Ma'am Yuki, hindi ako mag-thank you sa kanya. Sorry na lang. Hindi talaga ako mag-thank you sa kanya dahil sa mga sinasabi niya mga walang katotohanan, puro sinungaling.
Minsan, tawagin pa kami, tawagin pa kami ng mga bobo yung mga ano niya, mga viewers niya. Kasi bobo ko no, matagal maka-answer. Okay lang sa amin dun, parang wala na. Pero meron dun isa nag-react. Pero wala yung lang. Mm. Kasi ayaw kasi yung gusto ng gulo. Gusto lang happy-happy, ganyan, ganyan. Pero sinira niya. Mm. Yun lang po mga pangga. Thank, thank you ng marami yung support sa akin. At God bless to all. Sana wag niyong gayahin yung ano niya. Yung ano niya, pinagsasabi niya walang katotohanan. <laughs> Ayun mga pangga, thank you, thank you so much. Bye-bye!